Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Hi Kaagapay! Magandang araw. Ako si Jo Cabrera Alabastro, makakasama mo ngayon sa programang Reflections. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC Radio TV. Kumusta ka? Kumusta ang mga nagdaang araw mo? Nawa ay maayos ang iyong pananaw at naging maayos ang iyong perspective sa buhay. Kung hindi man ay nawa ay makatulong at makapagbigay encouragement sa iyo ang maikling segment natin dito sa programang Reflections. Ang lahat ng tao ay nakakatanggap ng regalong 24 oras. Diyan pantay-pantay ang bawat isa sa atin. At tayo ay may malayang desisyon kung paano gagamitin ito ng tama. Ikaw, ako, nasa atin kung paano natin gagamitin ang araw-araw na regalo na 24 oras sa atin ng Diyos. At kung sa tingin mo, lumilipas lang ang araw na walang nangyayari sa buhay, aba, nagkakamali ka. Nagkakaedad ang tao sa kada segundo. Actually, pagkatapos nga ng programa na to, mas matanda ka na ng 30 minutes. Diba? Ang bilis ng oras. At ang bawat sunshine, bawat sunset, unique yan kada araw. Ang puno namumunga o maaaring namamatay. At kagaya mo, nagpapatuloy ang cycle ng buhay. Ganito rin yung prayer ni Moses sa panahong nasa wilderness experience sila ng mga Israelita. Nakasulat sa Psalm 90 verse 12. So teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom. Ito ang malalim na lambing ni Moses sa Diyos Ama dahil nalalaman niya ang lahat ng bagay ay may katapusan. To number our days, to consider the shortness and miseries of life. Di ba kapag ikaw ay may binabayaran, binibilang mo kung ilang taon o ilang buwan na lang matatapos na, yan man ay bahay, sasakyan, o kung ano mang pinagkakautangan. O kaya kapag ikaw ay may sakit, di ba binibilang mo rin yung araw o kaya yung oras na magte-take effect ang gamot. O kaya naman kung sa may malubhang karamdaman o malalim na problema sa buhay, yung bang binibilang mo ang araw sa paghihintay para sa ginhawa.
Sabi ng mga eksperto, ang bilangin ang mga natitirang araw sa mundo ang pinakamahirap. Kasi yung kayamanan, kahit na nga yung utang, pwedeng bilangin eh. Pero ang buhay at ang katumbas na araw nito, napakahirap. At yan ay lubos na nauunawaan ni Moses. Sa panalangin ni Moses, nung sila ay nasa gitna ng wilderness, siya ay naging leader. Imaginein mo, bansa ang kaniyang pinamunuan at walang kasiguraduhan nung siya ay namumuno sa panahon ng wilderness, patawid sila mula sa Egypt patungo sa Promised Land. At sa kanilang dinaraanan, ang daming mga paghihirap, mga pagsubok. Walang kasiguruhan, parang walang patutunguhan. Tapos dagdagan mo pa yung mga kababayan mong Israelita kaliwat kanan ang rant o kaliwat kanan ang reklamo. Kaya't napasulat si Moses at nanalangin siya sa Diyos. Teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. To teach means hindi automatic gain ng isang tao. Hindi default ng tao na matuto. To teach means we need to learn to value life. Kailangan nating matutunan kung paano magamit ng tama ang bawat oras na meron tayo. Kung ikaw ay nabubuhay na tila ba available sa'yo ang 1,000 bukas, parang hindi ka na magkakasakit, naninigarilyo ka, malakas kang uminom, meron kang unhealthy lifestyle, o kaya naman puno ka ng galit sa puso. O maaaring panay din ang gastos mo kaya baon ka na sa utang. It's high time that you learn to number your days, that you learn to value everything that you have and take care of everything. Take care of your health. Actually, isa pa sa kumukonsumo ng mahabang oras ay ang pag-aalala. Ikaw, kaagapay, ilang oras ang nauubos mo sa pag-worry? Na halos hindi ka na makakonsentrate sa trabaho, sa gawaing bahay, sa school man yan o sa kung saan. Kasi mas gusto mong yung isip mo umaandar na lang doon sa paulit-ulit na alalahanin. Meron ngang quotation about worrying, sabi, worrying does not take away tomorrow's trouble, but it takes away today's peace. Grabe po, no? It will take away your peace. And worrying is like a rocking chair. Para daw itong tumba-tumba. It will give you something to do, but it won't get you anywhere. Imagine ang dami mong effort para umupo, no, sa rocking chair, pero hindi ka umaalis, hindi ka napupunta, hindi nagagawa ng solusyon ang pag-aalala.
Imbis na mag-meditate ka sa comforting word of God, ay pinauulit-ulit mo sa isip ang isang libot isang paano kung hindi. Paano kung ganito? Patuloy na pag-overthink to the point na kung minsan ay nabubura mo na sa isip ang kakayahan ng Diyos na gumawa sa buhay mo. Ang paglalaro sa isip ng mga worst case scenario ay indicator na wala kang tiwala sa power ng Diyos. Hindi mo man sinasadya pero ito ay tila ba pangmamaliit sa sovereignty niya sa buhay mo, sa buhay natin. Sayang ang bawat minuto nakakaspend natin sa pag-aalala. Kaagapay, let the Lord amaze you. Let the Lord amaze you in your situation. Kung sa palagay mo, dead end na ang sitwasyon mo, meron pang pag-asa sa Diyos. Sabi pa ng science, normal lang mag-worry. Pero kung ito ay napapadalas, nagiging favorite, nagiging hobby mo na, it will affect your health. At alam mo ba, may marites sa loob ng iyong katawan. Yes, sino ba ang mga marites? Yan ang ating nervous system. Sila ang marites ng katawan. Kwento niya sa buong system mo ang stress na nararanasan mo or yung stress hormones. At ang stress na yan at umabot na sa buong katawan at nalaman na ng iyong buong katawan na ikaw ay stressed. Ito ang mga possibility. Ito ang mga magiging reaksyon, possible reaction ng iyong katawan. Bibilis ang heart rate, tataas si blood sugar, sasakit ang ulo, tataas ang blood pressure, or worse, hihina ang resistensya mo, magkakasakit, o kaya naman magkakaroon ka ng maraming wrinkles. Kagaya lang din yan ng panonood ng balitang hindi maganda o naaapektuhan ka. Ganon ang effect sa iyong system. And so, imbis na mag-worry, imbis na ikaw ay maging worrier, subukan mong maging warrior. Labanan mo, kontrahin mo ang mga negative na pag-iisip na madalas pumaparalyze sa'yo para kumilos ka, para gumawa ng paraan. At ang worry din ang pumapatay sa aandap-andap na apoy ng pag-asa na meron ka. And so instead of counting your worries, why don't you count your blessings? Cliche man, ano? Pero talagang kailangan mong bilangin ang blessing, ang biyaya na binibigay sa iyo ng Panginoon. Itapon mo yung cup mo na puno ng worries at palitan mo to ng gratitude.
Marami kang dapat na ipagpasalamat sa buhay. Kung nahihirapan ka, aba isulat mo, isipin mo, alalahanin mo, manalangin ka, humingi ka ng wisdom sa Lord. Lord, turuan mo po ako na maging mapagpasalamat. Teach me, Lord. Turuan mo po ako na i-acknowledge ang mga bagay na biyaya pala, pero ang pagtanggap ko ay parang baliwala. Maraming dapat na ipagpasalamat, Agapay. Marami. At humingi ka ng tulong sa Panginoon. Ang kakayahan mong makapagtrabaho at kumita, yan, pagpasalamat mo kahit mahirap, kahit gustong-gusto mo nang mag-resign, at least tuwing kinsenas meron kang sahod. Kung wala ka namang trabaho ngayon, pasalamat pa rin dahil mas mahaba ang oras mong matulog o gumawa ng mga bagay na gusto mo o makasama mo ng mas mahaba ang pamilya mo. Ipagpasalamat ang malilikot na anak dahil sila ay walang sakit at malusog at nabubuhay. Ipagpasalamat ang maraming plato dahil minsan itong nagkaroon ng pagkain. Pagpasalamat mo yung assignments, lalo na kung ikaw ay nag-aaral, kahit marami, nag-iiwan naman yan ng magandang disiplina para sa'yo. Practice gratitude daily and your heart will reap favorable results. Your heart will learn how to acknowledge the goodness of God. This is Reflections and you're tuned in to 702 DZAS FEBC Radio TV. Psalm 90 verse 12 says, "Teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom." Sabi ng mga eksperto, it's a mistake to think time is going. It's a mistake to think time is going. Ang oras hindi lumilipas. Narito na ang oras, simula't simula pa nang ang mundo ay malikha. And time will always be here until the world ends. Hindi oras pala ang nasasayang. Tayo, ikaw, ako ang nauubusan ng oras. You don't waste time. Time is infinite. You waste yourself. Tayo pala ang nagiging wasted. Tayo ang tumatanda. Tayo ang namamatay. Yung oras nandyan lang, umiikot lang. Kaya't ang panalangin ni Moses, tulungan siya na matutunan pahalagahan ang bawat patak ng minuto. So make better use of yourself before you expire. And valuing time is our ultimate expression of gratitude to God's gift of life.
Mahalaga ang bawat isa sa atin. Mahal tayo ng Panginoon dahil ang bawat isa sa atin ay binibigyan ng 24 hours. Pantay na karapatan nating mga tao. And so stop comparing yourself to others. Ang timeline ng Diyos sa iyong kaibigan, sa iyong kapitbahay, sa boss mo, sa office mate mo, sa kaklase mo, ay unique. Huwag mong sayangin ang oras mo kakasilip sa accomplishments ng iba. At dahil mas angat sila sa buhay mo, mas matalino sila sa'yo, mas mayaman sila, mas successful, walang masama sa pagsilip. Pero kung ito naman ay pagmumula ng insecurities, pagseselos, worry, at mauubos ang oras mo, yan naman ang kakain sa iyong sistema. So never compare yourself with others because just like them, you are loved by God. So run your race. What works for one person may be that which will kill you. Focus on the gifts and talents that God gave you. At huwag kang mainggit doon sa mga blessing na meron sila. Be thankful for them as well. Turuan mo rin yung puso mo na i-acknowledge ang blessing na yon para sa kanila. Dahil sa susunod, malay mo, ikaw naman ang bibiyayaan ng ganoong klaseng blessing. Hindi ka palang handa sa ngayon. Kaya't habang may oras ka, habang may panahon, turuan mo ang iyong sarili na maging grateful, na maging mapagpasalamat, at humingi ka ng strength sa Panginoon, kagaya ng panalangin ni Moses. Teach us to number our days so that we may gain a heart of wisdom. Manalangin po tayo. Tinataas namin, Panginoon, ang lahat ng mga alalahanin sa buhay dahil nalalaman namin apart from you, we are nothing. Ang lahat ng kasagutan nasa inyong mga kamay. At turuan mo po kaming manangan sa inyong kapangyarihan lamang. Turuan mo rin kaming sulitin ang bawat araw na binigay mo po sa amin. Tulungan mo po siya, ang aking kaibigan, ang aking kaagapay na nakikinig ngayon na i-release ang kapatawaran mula sa matagal ng sama ng loob o galit sa puso. Punuin mo po siya ng nag-uumapaw na pag-ibig at pangunawa, gaya ng lagi po ninyong ginagawa sa amin. Ang pagbibigay po ninyo sa amin ng 24 hours, araw-araw.
ay indicator na lagi niyo po kaming binibigyan ng second chance, even if we do not deserve it. Turuan niyo po ang bawat mga puso ng bawat isa sa amin to be grateful for all the blessings, Lord, that you have given to us. Bigyan mo po siya ng kapayapaan sa puso sa mga oras na ito. Kapayapaang makatulog at maging panatag sa gitna ng bagyo dahil ikaw ang aming angkla. You are sovereign. Hawak po ninyo ang bilang ng aming mga buhay at inaasa namin sa inyo ang aming buhay, kalakasan, karunungan, kakayahan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ito po ang Reflections and you're listening to 702 DZAS FEBC Radio TV. Ako po si Joe Cabrera Alabastro. Naway napagpala ka sa programang ito at sa mga programa pa po ng 702 DZAS. Tayo po ay napapakinggan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 11 hanggang alas 11:30 ng gabi. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na episode ng programang Reflections.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.